Nang tumama ang ginintuang sinag ng dapit hapon sa alikabok na lumulutang sa kalsadang lupa, biglang humilera ang kulay pulang ilaw ng ambulansya sa likuran. Pero mas matindi ang kumislap sa bilugang mata ni Tomas, labindalawang taong gulang na tagabantay ng kalabaw, nang maramdaman niyang kumakawala na sa dibdib ni Mang Simeon ang huling hininga nito. Kanina pa umiikot ang lolo sa paligid ng taniman ng tubo. Sapo-sapo ang tiyang at pilit nilalabanan ang pamiminti ng kanang braso. "Huwag mo akong iiwan tayo, Simeon!" Garalgal na pakiusap ni Tomas habang nakapulupot ang bata sa payat na balikat ng matanda. Ni hindi sila mag-anak, pero sa loob ng isang araw ay naging mahigpit na ang pagkakabit nilang dalawa dahil kahapon lang, sa gitna ng walang kapantay na sikat ng araw, si Tomas din ang nagsalba sa lolo mula sa tiyak na kunoy ng kawalan. Noong nakaraang hapon yun nagsimula, inutusan si Tomas ng tiya Elda niyang mahadera na maghatid ng dalawang bayong ng kangkong sa palengke gamit lang ang padyak na halos kasing edad na ng gobernador.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin nyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Sa gitna ng putiktik, nadaanan niya si Mang Simeon na nakalugmok sa damuhang naninilaw. Wala ni isang tricycle na papara. Busy sa tongit sa mga chopper sa waiting shed. "Kuya, tulungan niyo naman po tong matanda!" Sigaw ng bata. Sagot ng isa, "Baka lasing lang yan, tol. Huwag kang istorbo." Kaya ang muntit bunyok na braso ni Tomas mismo ang nag-ahon sa matanda. Isinakay niya sa padyak at dahan-dahang inuwi sa barong-barong na pawid sa gilid ng ilog. "Brod, hindi mo kailangan gawin to," bulong ni Mang Simeon nangingitim ang gilid ng labi. "Wala akong maibabayad." "Hindi nagpapabayad ang bayani," mabilis na banat ng bata kahit nanginginig din siya ng takot. Pinainom niya ng maligamgam na tubig na may asin ang lolo, pinaypayan gamit ang lumang kodigo at buong gabi nagbantay sa banggera. Tuwing dadami ang bituin sa ibabaw ng kubo, lalong sumisikip ang dibdib ng matanda at tuwing bibigat ang paghinga nito, mas lumalakas ang pagpintig sa puso ni Tomas. Hanggang sa dulo ng magdamag, inakala niyang mapapawi ng dasal ang anumang sumpa sa kalusugan ng bagong kakilala. Ngunit pagsikat ng araw, tila bumigat lalo ang langit. Wala pa ring perang pampagamot, may tatlong kilometro ang pinakamalapit na sentrong pangkalusugan at ang kalsada'y parang initsa konkreto na labis ang mga lubak. "Baka pwedeng barilin ko na lang sa hangin tong flares na nakuha ko sa pista," biro ni Tomas, nangingiti kahit mamasa-masa na ang pisngi sa iyak. Tumawa si Mang Simeon, pilit lulunok ang sakit.
Kung babaril ka ng flares, siguraduhin mong nakaharap sa langit, hindi sa sarili. Maya-maya ay muling namilog ang mata ng bata, pero ngayon dahil sa isa pang ideya, isusugal niya ang huling limang pisong baon niya para makatawag sa nine one one sa bayan. Naglakad siya, halos takbuhin ng daan at nakisuyo sa may-ari ng karinderya na makigamit ng lumang cellphone kapalit ng pangmeryendang puto at kutsinta. Emergency ma'am, may lolo pong hinihika, hindi makahinga, baka atake na. Palipat-lipat sa Ingles at Tagalog si Tomas sa operator, nilakasan ang boses kahit humihingal. Tinanong ang eksaktong lokasyon, pero sino bang may Waze sa baryo? Tabi po kami ng punong mangga, yung dalawang beses sinagian ng kidlat dati. Hintong sagot ng babae sa linya. Huwag kang bibitaw, padala kami ng ambulansya pero baka maabuti ng bukang liwanay. Biglang napalunog si Tomas. Sa tanang buhay niya, hindi pa dumadayo ang white van na may ruting pulang krus sa gilid ng kahabaan ng daan na yon. Madalas, truck lang ng tubo o kuliglig ang dumadaan. Pinakawalan niya ang kaba ng pamamagitan ng pagkayod ng biyog, pagbibilang ng mga dumadaan tutubi at palitan ng kwento tungkol sa lumang digmaan ni Mang Simeon na dati palang gerilyang tagapagtanggol ng naya noong panahon ng pananakop. Ang takot anak, parang alikabok, pwede mong ikubli sandali, pero pag humangin, lilipad ulit. Wika ng matanda, idinidiil ang kamay sa dibdib na tila may bagyong di mapigilan. Sumapit ang hapon, nagkulay kahel ang guhit ng langit at sa di kalayuan may umalingawngaw na kakaibang umong, hindi kuliglig, hindi rin kariton. Parating ba yun, Lolo? Tanong ni Tomas. Baka multo lang ng jeep? Pabirong sagot ng matanda, pilit naglalakas loob. Tumigil ang mundo sa isang iglap nang lumitaw sa ulap ng alikabok ang umiilaw na pulang barlight ng ambulansya. Parang nagpasalamat ang araw na natagpuan ng buhay ang mga nawawala. Pero bago pa man sumayad ang gulong nito sa tapat nila, tumirik ang makina, bumigay sa kulang ng gasolina at graba. Sa loob may dalawang nurse at isang driver, parehong nag-aalala, parehong hindi kabisado ang lupang dinadaanan. Sir, ayaw umarangkada, sigaw ng driver habang ibinaba ang bintana. Wala po kaming ekstrang jerrycan. Umusok ng todo ang tambutso saka tuluyang nanahimik. Nagkatinginan si Tomas at ang lolo. Yun mismo ang eksenang nakuhanan ng portreto. Ang bata nakanganga sa gulat. Ang matanda nakatingala na parang kinausap ang langit. Pareho silang nakaluhod sa putikan na tinatanglawan ng kalawangin at madilim na anino ng dapit gabi. Huwag kang pwedeng sumuko sa ganito lang, bulalas ng bata, parang rekrutang sundalo noong kabataan ni Simeon. Humango siya patalikod, inipon ang mga natirang tuod ng kahoy na dati ay panggatong at inibot sa driver. Ikarga niyo sa tambutso, sir! Magiinit yan! Makakadagdag kahit konti sa kalmot ng makina!
Hindi sigurado kung totoo pero kumapit ang pag-asa sa bawat sutsot ng apoy. Habang pinagkakabit nila ang mga tuod, si Tomas naman ang sumisigaw. "Kaya yan! Paikutin niyo lang ng paikutin!" Dinala ng dalawang nurse si Mang Simeon sa loob, kinabit ang oxygen tank, pinulsuhan, pinagdikit ang dextrose. Ngunit patuloy pa rin ang pagrabok ng makina. Nakita ng bata isang plastic na galon na lumulutang sa kanal. Agad kinuha, nilinis at kinausap sa driver. "Boss, sa baryo, may nagbebenta ng kerosina na nakakahalukan ng gasolina. Pwedeng sindihan tayo ng improvised pump." Nakakamot ang ulo sa driver. Sa desperasyon pumayag. Hindi nila namalayan na may paparating na grupo ng magsasakang nakasalampay sa truck ng tubo. Mga kaibigan ni Tomas na minsang sinagip din ni Mang Simeon yung bagyong Yolanda, sina Kuya Boyet at Tatay Carding. "Uy, ano bang kaguluhan to?" Tanong ni Boyet, nangingislab ang pawis na noon na sa luhan sa linang sinangang araw. Ikinuwento ni Tomas sa isang iglap, naging tabang luha sa braso niya. Walang sabi-sabi, inilabas ni Carding ang kalahating galon ng gasolina pang genset bukas. Ibinuhos sa tangke. Muling ikinambyo ng driver. "Subukan natin ulit!" At sa wakas, umalog ng malakas ang makina, bumuga ng pailaw-ilaw na usok, saka tuluyang humarurot paatras, tila nakakabawi ng hininga. "Lolo, heto na tayo!" Bulalas ni Tomas, pilit pinapapawisan kahit malamig na ang hangin. Habang binubuhat nila ang matanda pa loob, dumapo sa balikat ng bata ang kamay ni Simeon. "Huwag kang bibitaw, anak, ikaw ang gasolina ng lahat." Niluwagan ng nurse ang strap ng oxygen mask para makapagsalita pa ang matanda. "Kung makakaligtas ako rito, may ilalaan akong sorpresa sa'yo." Hindi na kumibo si Tomas. Binitiwan niya na lang ang pinakamalalim na dasal. Umandar ang ambulansya, iniwan ang alikabok at isang pangako sa dapit hapon. Pinanood ng bata habang kumikisdap ang ilaw nito palayo hanggang sa maging pulang tuldok na lang sa dulo ng kalsada. Kinabukasan, sa kabilang dulo ng bayan, nagising si Tomas sa malakas na busina sa harap ng kanilang kubo. Bumangon siya at tumakbo palabas at halos mabitawan ng baso ng tubig nang makita sa bakuran ang parehong ambulansyang sumundo kay Mang Simeon. Ngunit ngayon ay bagong pinta, walang gasgas at kasunod ng isang pickup na may tarp na "Libreng klinika para sa Barangay San Isidro, handog ni Lolong Simeon Foundation." Lumabas sa side door ang matanda. Nakaupo sa wheelchair pero nakangiting nakangiti. Hawak ang medical clearance. "Surprise!" Sabi niya kaway-kaway sa bata. Hindi makapaniwala si Tomas. "Lolo, buhay ka at foundation!" Umugong ang halakhak ng matanda. "Nakaligtas ako dahil sa iyo at dahil sa tulong mo, napagtanto kong hindi pa huli ang lahat para magbalik loob sa mga taong minsang inuslan kong tulungan.
Ikinuwento ni Simeon na dating guro sa Maynila pala siya bago mag-retire sa baryo. Nakalimutan niyang may maliit na pensyon at ilang ari-arian sa lungsod. Nang mabatid ng doktor na inatake lang siya ng malubhang dehydration at hyperacidity, agad siyang nakalabas. Sa loob ng gabi, tinawagan niyang panganay sa Amerika at ipabenta ang lumang sasakyan. Bumalik ito bilang pondo para magrenta ng ambulansyang may full tank, doktor at tatlong nurse para magsimula ng moving clinic kada buwan. Sinapo ng Tomas ang machising ligaya. Tumatangis ng ligaya! "Nay ko, tay ko, tingnan niyo to!" Sigaw niya at tinawag ang lahat ng kapitbahay. Sa gitna ng selebrasyon, lumapit si Lolong Simeon. Inilabas ang isang maliit na sobre. "Hindi mo man hinihingi, alam kong kailangan mo ring mag-aral. Heto, pang-tuition mo sa pagbukas ng klase, pati panggawa ng bagong padjak." Tinangka hindi Tomas na tanggilan pero hinawakan ng lolo ang kamay ng bata. "Anak, minsan sinabi ko sa'yo, ang takot parang alikabok, pero ang kabutihan parang gasolina. Kahit isang patak lang ang ibuhos mo, kaya niyang paandarin ang sasakyang nagkataong huminto sa gitna ng kahirapan." Sa tabi nila, muling himip ang alikabok. Ngunit ngayon, dala nito ang kasagsagan ng pag-asa. Sumilip ang araw sa pagitan ng mga dahon ng tubo, halos kapareho ng hue ng mga ilaw ng ambulansya kagabi. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang gabi, napalitan ng matamis na ngiti ang bilugang mata ni Tomas. Sa may likuran, pinaandar ng driver ang makina, ngunit hindi para tumakbo palayo. Bagkus, para buksan ng loudspeaker at ipatawag ang lahat ng barong-barong. "Mga kabarangay, libre pong konsulta at gamot, lapit lang!" Habang tumatakbo ang mga bata at matanda, sinapo ng Lolong Simeon ang balikat ng batang nagligtas sa kanya. "Handa ka na ba, Tomas?" Tanong ng matanda. "Handa saan, Lolo?" "Handa nang maging gasolina ng buong bayan." At sa gitna ng matamis na alikabok at kislap ng sirena, magsasama silang paandarin ng isang kabutihang hinding-hindi kailanmang mauubusan ng lakas.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!